Ayan, so papadaan tayo dito sa may mga nagbebenta sa gilid-gilid dito sa may ano, Recto. Ayan, mga burautan. Mga burautan, no? Ayan. Ang dami nagtitinda rito eh, sa may gilid. Ah, baka may magustuhan. Sino may magustuhan dito? <laughs> Ayan. Oh, ay, pusa. Ayan, oh. Oh, di ba? Oh. Pumili na kayo kung anong trip nyo. Oh, benta ng mga relo dyan, oh. Ano na dun, banda, oh. Ayan. Mga cellphone. Eh, mga gold. Dinadayo yung cellphone. Ayun, oh. Diba? Uh, so dito lang yun sa may Recto mga lodi, ano. Ayan, dito sa kabila. Vista Hotel. Mga latagan nila. Iba-iba, iba-ibang klase. Ayan.